Isang bakery sa Quezon City ang mamimigay ng libreng pandesal bilang paggunita sa World Pandesal Day ngayong araw. Si Bel Custodio sa detalye live. Rise and Shine, Vel.
Rise and Shine, Dayan, ipinagdiriwang ngayong araw ang ikasampung anibersaryo ng World Pandesal Day. Kaya naman mamamahagi ng pandesal ang Kamuning Bakery Cafe dito sa, o sa mga karatig barangay dito sa Quezon City. Nasa isang daang libong piraso ng pandesal ang ipamimigay ng Kamuning Bakery Cafe mamayang alas nuwebe ng umaga. At dahil walang matigas na tinapay sa mainit na kape, inaasahang mamamahagi rin ng nasabing bakery sa iba pang mga produktong pamaris sa pandesal, kagaya ng kape, cheese, ham, sardinas, fruit jam at juice. Mamamahagi rin ng Kamuning Bakery Cafe ng pandesal at iba pang mga pagkain sa mga orphanage simula bukas hanggang sa katapusan ng linggo. Mamayang alas diyes naman, darating si Senator Imee Marcos at former Senator Ping Lacson sa Pandesal Forum. Magkakaroon ng open session para talakayin ang mga socio-economic at political issues sa bansa. Inaasahang mamimigay rin ng Nutribun si Senator Imee sa forum. Dayan, bukas na ang Kamuning Bakery Cafe at marami nang nag-aabang sa labas para sa libreng pandesal, habang nakadeploy na ang mga otoridad para sa inaasahang pagdating ni Senator Imee Marcos at former Senator Ping Lacson. Balik sa iyo, Dayan.
O Vel, nakikiisa ang Rise and Shine Pilipinas sa pagdiriwang ng World Pandesal Day. Baka request naman namin makapag-uwi ka dito ano, ng libreng pandesal. Maraming salamat, Bel Custodio.